Ngayon sa market, uh, bili muna tayo ng sopasin para sa may patay. Yon, tulong muna tayo din sa may dati kong kababaryo. Ah, uh, namatay po, eh, kailangan matulungan dahil walang wala rin po yung pamilya nun mga kauban. Ah, bili muna tayo ng sopasin mga kauban. Na meron ka sopasin dyan?
Ang ilan?
Sa isang ano, limang kilo.
Bundle?
So yun, to, bili tayo. Tapos gatas, Boss Arnel.
Ilan?
Ilan ba katumbas niyan? Tatlo.
Ilan ba gatas sa katumbas ito?
Tat.
Lima raw.
Yun, kuha tayo ng gatas, tapos sopasin.
Pabanalin
Yun, dali natin sa namatayan mga kauban.
Puro ilan?
sa habag ng banal only flourish. We can only be the best of who we can be within His
Yun mga kauban, uh, bili tayo ng repolyo dito. Polyo. Magkano? Magkano? fifty. Okay na yan. Ayun, tumawag po tayo ng sidecar mga kauban. Sasakay po tayo. Kailangan tango. Dali ko sa pati ito. So yun mga kauban, uh, sakay po tayo ngayon ng sidecar. Dali natin sa patay. So yun, uh, ito po yung patay mga kauban. Yan, puntahan po natin. Uh, kababaryo po natin yun eh. Uh, pasalan po natin sa lugar niya kung saan siya nakaburol mga kauban. Ayan, dadalhin po natin to. Kauban, doon sa pupuntahan po natin, uh, buti wala daw pong high tide ngayong umaga. Uh, pag sa gabi, high tide po doon sa pinagburulan ng patay mga kauban. Uh, swerte po tayo dahil umaga tayo nagpunta ngayon dahil wala pong high tide, dahil di-deliver nga po natin itong konting biyaya doon sa ano, uh, namatayan.
Balde konti.
Tulong po natin.
Ano na oh. Tango, bangkwan.
Tango. So yun mga kaban, uh, dito na kami sa tabing ilog. Uh, malapit na po kami. Kung makikita niyo po nga yung flooring dito, may basa-basa pa. <coughs> Boss, dali ko lang ito sa uh, ano. Yun na.
Uban.
Ay, morning.
Good morning.
May natira dito, three hundred. Binigay ko
Ay, di. Ah, ito na, pagpasensya mo na yan ha.
Salamat ka rin.
Ah, binigay ko lang kay kaibigan Tango. Okay ah. High tide, no?
Mm-hmm.
Buti sa gabi, eh, ngayong umaga wala, no?
Umaga wala, pero pag gabi meron. Napakalaki.
Dito po yung may nakaburol. Ayun.
Doon niya sa seven ounce.
So, yun. Ah, balik na po tayo sa trabaho. Dahil natid lang po natin yung konting tulong natin dito mga kauban. So, yun. Palabas na tayo. Ito yung ginagawang dike rito mga kauban. Ah, isang araw, papasalan po natin to. Lang tayo rito, pabalik na ang palengke. Sa mga subscriber, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa ako nakapag-subscribe, ah, subscribe na kayo sa channel ko. Yun, ah, pagpasensyahan nyo na po mga kauban, na bihira na po ako makapag, oh, makapag-vlog dahil sa eto nga po kasi na-aksidente po tayo sa motor kaya hindi po tayo makalabas ngayon gaano ng bahay mga kauban. Kaya hindi po tayo nakakapag-post ng medyo medyo maganda-ganda. So yun, hanggang dito na lang. Bye-bye. God bless po. God bless po sa ating lahat. Ingat po, ingat. Bye-bye.